Pag-usapan natin yung dalawang klaseng pag-ibig. Una, yung pag-ibig na nakaka-stress. Ma-stress ka talaga. Pangalawa, yung pag-ibig na nakakagamot ng stress o nakakatanggal ng stress. Mayroon bang ganoon? Oo, <laughs> mayroon. Mayroon yan. Ang pag-usapan muna natin, unahin muna natin yung pag-ibig na nakaka-stress. Pag nakapag-asawa ka ng taong tamad, pag nakakasawa ka ng taong hindi, walang diskarte sa buhay, kung makapag-asawa ka ng taong hindi maru, ano, yung hindi naghanap ng trabaho, yung sa bahay lang, umaasa lang sa'yo na babae ka. O, pag ang tao na pag naasawa mo ay hindi marunong magtrabaho, hindi maghanap buhay, anong gagawin mo? Magpagutom ka? Hindi, ikaw ngayon babae, ikaw ang gagawa ng paraan. O, di ba? Anong abutin mo? Stress. O, dahil kung hindi ka, kung hindi ka naman nakatapos ng pag-aaral, anong trabaho mo? E di magdala, mag, magdala bandera. O, anong matanggap mo diyan? Stress. O, tapos mag, kung hindi ka naman labandera, magkatulong ka. O, bagong kayo magsasama, kaya ka nga nag-asawa para maging masaya. Ang nangyari sa'yo, edi magkatulong ka. Dahil wala ka namang ibang alam na trabaho, hindi ka naman nakapagtapos ng pag-aaral mo. O, di ba kawawa ka, stress ka. Kaya mayroong ibang mga babae na nag-asawa. Mayroong mga babae na nag-aasawa, nag magsisisi man sila, huli na. Kasi iyan ang nakuha nila. O, pag wala silang makain sa bahay nila, anong gagawin nila? E di gagawa sila ng paraan ngayon para makakain sila. Ikaw talaga ang babae ang kawawa dyan kasi ang lalaki okay lang yan, okay-okayhan lang yan. Ikaw talaga ang magpakahirap dyan, gagawa ng paraan para makakain kayo, mag-provide ng pangailangan ninyo sa bahay. Ano abutin mo? E di stress. Stress ang abutin mo dyan, sakit sa ulo. Kaya mayroong mga babae na nung dalaga pa, ang ganda-ganda. Nung nag-asawa na at talaga nagsasama na sila para ng bruha. Bata pa, kulubot na. Hindi, hindi makabihis, hindi makabili man lang ng pangangailangan niya. Ganon talagang abutin mo pag makapag-asawa ka ng taong nakaka-stress. Yun ang mga stress. O, doon naman tayo sa pangalawa. Yung pag-ibig na nakakatanggal ng stress o nakakagaling ng stress. Kung ikaw stress na nung dalaga ka, matatanggal ang stress mo kung nakapag-asawa ka ng masipag, maunawain, mapagmahal, mapagbigay. Gagaling ka talaga sa stress mo kung stress ang pinanggalingan mo. <laughs> Gagaling ka talaga sa stress mo kasi ang sahod niya ibigay pa sa iyo. O, di ba? Sa'yo na lahat. Pag binigay na sa'yo, bahala ka na. Mayroong lalaki na pag binigay sa'yo, wala nang pakialam yan sa sahod niya. Ikaw na bahala kung anong gagawin mo sa sahod niya. Eh, pag kahit anong gagawin mo niya, hindi man lang hinahanap.
Pero depende rin kasi may mga tao, siguro sa isang daan siguro may isa dyan. Kasi panay talaga, pag binigay sa'yo ang sahod nila, hanapin pa nila kung saan mo ginamit at kung anong ginagawa mo. <laughs> Eh, ganun ang mangyayari dyan. O, di ba? Pag makapag-asawa ka ng taong masipag, maunawain, mapagmahal, ay swerte mo, para ka nang naka, para ka nang nanalo sa loto. Kasi yung ganyan mga klaseng tao, gusto kayo magpahinga lang. Pahinga lang. Siya ang magtatrabaho pa rin sa loob, sa loob ng bahay. May mga lalaki na ganyan, na gusto nila magpahinga ka lang. Ewan ko kung bakit. <laughs> Gusto nila magpahinga ka lang. O, yan ang mga, yan ang pag-ibig na nakakatanggal ng stress. Kaya ka nga nag-asawa para maging masaya ka. O, di ba perfect yung ganyan? O, kaya, kaya nga, eh, dahil yung unang pag-ibig pa bigla-bigla, eh, di yan ang nangyari sa kanya. Eh, kung sa pangalawa, kilalanin mo muna, doon mo malaman talaga na swerte ka. Kasi tandaan ninyo, hindi lahat ng lalaki ay ganyan. Iba-ibang ugali ng mga iyan. Sa, sa isang daan, iwan ko lang may isa dyan na ma, na ma, ma okay dyan. Oh, yun ang pag-ibig na pangalawa na ano, na na swerte mo pag makatagpo ka ng ganyang tao. O, di ba? Magagaling ka sa ano mo, kung halimbawa may kasakit ka sa mga uh, ulo, sakit sa ulo, sakit sa katawan, sakit sa uh, damdamin, wala yan kasi pati bulsa mo may sakit, punuin niya yan. <laughs> Punuin niya yan. Wala ka talagang problema dyan kasi lahat nga sa'yo na eh. O, di ba? Wala kang problema. Kaya yung kung ikaw ay nag-asawa na, na payat ka, pangit ka, nung dalaga ka, pag mag-asawa ka na, kahit papaano gaganda ka. <laughs> Kasi siyempre mabili mo ng lahat na gusto mo. Ma, wala kang hindi problema. O, sa pagkain, hindi mo na hinahanap. Hindi ka na problema. Ang lahat nasa sayo na. Para ka lang dunya. <laughs> O sige na, babay na nga. Babay na. I-subscribe nyo ko at saka i-follow ha. Salamat ha. I love you.